So yun mga boss, at welcome sa ating panibagong episode ni Bozz Jayvee on YouTube channel. So nandito po ako sa MotoHive Lucena para sisilipin ang mga price range ng mga helmet at saka accessories. So tara, magpasok na tayo mga boss. Yan, marami-rami na po mga accessories guys at mga boss. Grabe ito. Dami mga helmet po at saka
3.3 po sa plain, 3.5 po sa graphics.
ayan o, mga accessories guys. Ayan. So sasamahan to eh. So ito pa yung mga helmet po. Mga magkano po ba yung ano sa Evo po?
Yes po, sir. Sa Evo natin, sir, sa half face po, starting tayo sa 3,300 sa plain.
Okay.
Pagka po may graphics is 3,500.
Okay. So full face po.
Sa full face naman, sir, meron tayong GT Pro. Ganitong model, sir.
Yung
Sa plain po natin is 3,800.
Okay.
Pag may graphics po, 4,100.
Okay.
Then meron tayo, sir, iba't ibang variants.
So
Merong modular, merong dual sports, merong mga full face, sir.
sa modular po, magkano po?
Modular natin, sir, pagka po plain, meron tayong 4,500. Pag graphics po, 4,700.
So far yung dual sports.
Ito po ang mga graphics po.
Same lang din po, sir, ng ano, 4,500 po.
Yung may mga design.
So ayun po yung classics po ng helmet.
Classic natin, sir, sa rook natin is 4,500, then 4,700 yung graphics.
So mga pwede po sa mga fashion po at saka yung ano, yung mga panaray ano, yung mga yun.
Yes po, pwede pwede po. Pwede po. Mga retro, classic.
Uy, grabe. Okay, dito naman tayo sa ano, ay, yung mga iba't ibang ano, mga brand ng helmet.
Yes, sir, HJC. <clears throat> Meron din tayo, sir, sa kabila, ibang brand naman po, SEC, FTR, tsaka HMG. Also available din po ang mga boxes.
So mga magkano ba ito? Tanong ko lang po.
Nagre-range tayo, sir, ng simula po sa 3,200 hanggang 3,600.
Okay. Ito sa SEC ano?
Yes po, sir.
Ano pang iba pang mga brand po?
Modular and full face na po yan.
Okay.
FTR po,
Ano pa?
3,995
Ano,
sa plain, 4,150 po sa graphics.
Okay po.
May free naman
Ito pa sa mga ano. Ano ba ito?
Yun po yung HMG po. Meron tayong modular, 2,300. Sa full face po ay 1,950, dual visor na po
Yan po, ma'am.
Okay po.
yan. Meron tayong full face, single visor lang po. Single visor.
At single visor natin is 1,850.
Okay. Ito pa yung... So, ano pa yung... Ano po iba pang brand ng helmet? Yung ito po, ano?
Sa mga, meron tayo sir, Ryzen, JC.
Ito po. Magkano pa yan?
Sa ganito sir is nakasale na siya sir, 2,900 na lang po.
Magkano pa yan? Okay po. Ito, makabox po.
Yan sir, tamang-tama, naka-promo tayo dyan.
Wow, naka-promo pa dahil.
Ito sir, best seller natin.
Uy.
Dati siyang 5,500.
Wow.
Ngayon po 4,500 na lang po.
Yun.
Same dito sir, magkaiba lang sila ng kulay. Then dito naman sir, other model po ng SEC. 4,200 na lang, dating 5,200. Mga ano na yan sir, mga alloy na po.
Ito, 2 4 to, no? Oh, mahal eh.
Also available din sir ang hard plastics natin for only 3,900.
Okay.
Dating 4,800 yan sir.
So, ano yung pagkakaiba ng alloy po at saka ano yung plastic?
Ayan sir, pakita natin sir. Sa alloy sir, yung loob niya is
Ayan na natin. Ayan mga boss.
premium looking.
Ito na. Ayan.
Ito na po yung sa hard plastic natin.
Sa plastic. Hard plastic.
Same din naman sir, may paddings yung loob. Ayan. Magkaiba lang po ng materials.
Okay. Ito, yung matibay-tibay ito, no?
Yes po, pang matagalan na din.
Ito, medyo, you know, depende lang sa paggamit din ng top box, ano?
Opo sir, pero ano na rin siya, matibay na rin. Hindi siya kagaya na ng dating mga plastics na box na nalutong. Ito sir, hindi na siya nalutong.
Oh. Maganda to.
ABS, ano na siya.
Yun, maganda-ganda pa yan.
Kakagandahan niya sir, may paddings na yung loob din.
Oh. Eh, hindi katulad yung mga ordinary na top box, ano?
Mga ano lang din. Yung loob sir, yun na. Yun na talaga.
Okay po.
Plastic lang din talaga.
Uy, yung mga jackets po. Punta tayo sa jackets.
Jackets natin sir, mga Komini brand po.
Yung baka gusto po mag-avail ng ano, mga ganito po na
Jacket natin.
Uy.
Riding jackets, meron tayong pang babae. Ayan.
mga panlinis po ng mga makina po, pagtanggal ng kalawang, grasa.
3,900 na lang tong ganito sir.
Okay.
Kasunod niya sir.
Oh, ano ba yan?
Ayan sir. Komini.
Magkano yan?
3,900.
Sa helmet naman, microfiber lang naman siya,
Ayan po model niya.
Okay.
ma'am.
GK117. Komini.
So, matibay-tibay ano?
Yes po, fully loaded na.
Etong isa pa po.
Ito sir, unisex din siya.
Oh.
Plain black.
Plain black. Para sa panlalaki, no?
Ang model is, yes po, pwede po pareho. Pwede sa lalaki, pwede sa babae.
Okay. Yung pink kasi pambabae, no?
Yes po.
Oh.
JK95.
Oh.
Yan.
Baka magkano yan?
Ito sir is 4,100. Yan. Fully padded. Mesh na din siya sir.
Okay.
Meron siyang coat sa loob para hindi siya mainit.
Yo.
Halimbawa, ano, nagra-ride tayo sobrang init, pwede natin siyang tanggalin.
Yes.
Then sumunod sir, yan.
Yung iba pang jackets.
Yan, meron tayo pang touring.
Oh, touring.
Yan, may hoodies na siya sir.
How much this?
4,000 na lang siya sir.
Ma'am, ito po yung lens, clear lens.
4,000. Yun.
Yan yung model niya sir, JK114.
Okay.
Yan yung loob sir. Fully padded din.
Fully padded yun. So, iba pa. Ito.
Yan sir.
Ito, nakita ko na.
Yan sir, 4,000 lang din siya sir. Mas magaan, mas lightweight.
Yo, magaan. 4,000.
Saka classic yung looks niya.
Okay.
4.5, ma'am.
Ang model niya sir is JK165.
Oh.
Ayan. Fully padded na rin yan sir.
Okay. Maganda ito. So, ito pa.
Mas lightweight lang ng konti.
Kasunod. Okay. Ito kasunod.
Yan sir.
Ay, Dad.
Ito sir ang best selling namin na
Binili ko yung kulay
Yo.
jacket.
gray na sinend ko sa'yo.
Best selling pala yun.
Yan, 3D.
3D.
Komine 3D.
Magkano yun?
Model niya is JK0979.
Oh, half face lang. Baka kasi mailangan ko pang full face. Mahirap na
Magkano yun?
Ito sir is 4,300 na lang.
mag-ano pa ako. Kasi ito naman daw ang half face.
Oh, maganda.
Hindi ko sila mag-sticker yung hindi ano yun.
Yan.
Mga branded naman.
Oh, napaka-quality talaga yun.
May coat din siya sir.
Saka yung pagka-lens po niya hanggang baba na rin po.
Oh.
Maganda sa kanya sir, pwede siyang i-partner sa pantalon.
Tsaka ang half face ay hanggang dito, Dad.
Ah.
Pwede siyang i-one suit.
Saglit, magbabayad lang ako, Dad.
Ito yung connecting niya.
Ah, pwede pa yun.
Connecting.
Ganda.
Tapos pwede mo siya sir lagyan ng neck brace. Dito po.
Ganda. Pwede. Okay.
Yung pants na pwede sa kanya sir, ito.
Ah, okay. Ito ang magkapartner, no?
Yes po.
Magkano ba yan?
Dito sir is 4,100.
Oh. Bale, ano yung mga magkano ba yan?
Ito sir is 4,300. Tapos yun, 4,1.
Pag pinagsama itong ano, yung pantalon, bale magkano yan?
May discount tayo ng konti sir.
Okay. Ito.
Yes sir. Same ano lang sir, other variants na kulay lang siya.
Ay, same pala. Mga variants. Color variants.
Meron tayong, yes po, black lang siya.
Ito, same din ano. So, parehas to ng mga jacket, mga boss. Yan.
Ay, magkano po yung sa pambata yung
Sir, mayroon din tayong mga sapatos. Mga riding boots.
Magkano kaya yung mga sapatos?
Meron tayo sir, 4,300. High cut na siya sir.
Wow.
Speed. Then meron din tayo dito sir, Comini brand. Ayan, 4,300 lang din sir.
Ito, magkano din yan?
Same lang din po sir.
Ito mga bags, magkano kaya yan?
Sa bags natin sir, ito sir, leg bag 850.
Okay.
Same goes to sa ano sir, sa chest bag.
Ganda.
850 din po. Meron din tayong gloves.
So, ito may gloves pa tayo.
Yan, mga smart tip na yan sir. Ayan.
Maganda.
Smart tip.
Smart Fit.
Pwede na siyang i-pop.
Magkano yun price range?
Second to sir is 1,350. Yan sir. Pag carbon knuckle po, 1,450.
Okay. So, ito
Yan sir is Duhan brand, 460 pesos.
460 pesos. Ito yung mga sapatos.
Yan sir, mga sneakers na ano, parang pang casual lang ang looks niya.
Magkano yan?
Sa ganito sir is 3,400.
Okay. Oh, ito mga damit ng ano pang motor, magkano yan?
Mga merchandise natin yan sir. Ano tayo sir sa 349 po.
Mga magkano yan? Ito. Ito yung jackets.
Sa long sleeve sir, 1,590 imprint customs. Ano na siya, naka-less din po. 1,290 na lang po.
Ito, hindi na nabenta, no?
Pang ano din sir, classic.
Ah, classic to. Ang ganda ito. Magkano kaya yan?
Ultrax.
Mga magkano kaya yan?
Magkano nga tayo sir sa 4,500.
Ito. Ito kaya.
Sa ganyan sir, dry fit customs, 750.
750, okay.
650 na lang siya sir.
So, ito yung mga ano ba?
Yan sir, meron tayong raincoat, dalawang klase lang sir, Moto Wolf at saka yung ordinary.
Okay, ordinary. Magkano pa yan?
Sa Moto Loop natin sir is 1,950, sa ordinary naman po is 650.
So, mayroon pang mga iba pang accessories. Ay, ito pa yan.
Ayan sir, mga brackets natin sir, ito. BC Monorack.
Oh.
Mga lifetime warranty na yan sir.
Monorack. Lifetime warranty. So, mayroon ito yung mga Click 160 or SkyDrive, NS 200 ng Rouser, Airblade, ADV 150, Sniper 150, Wave 110, Raider FI.
160 Skydrive.
Kuha ng mga unit ng motor na pwede dito sa top box. Ano? Ay.
Pwede sir, pre-installation na din siya sir.
Oh, mga bracket. Magkano ba yan?
Depende sir, meron tayo sa click. Click po ay 3,000. Magkano nga sir sa, ano, sa click 160?
2,1.
2-1.
Yan, sir. Tapos pagka-click 125 or 150 is 1,450. Yung straight yun, sir. Pag bend po is 2,1.
Okay. Okay.
Ano tayo, sir, sa Sniper 155R, 1450. Yan po, sir. Halos magkakalapit lang sila ng presyo.
Oh, makalapit ng presyo. So mga Raider FI ano?
Yan, sir.
Same din.
1350 hanggang 1450.
XRM.
Ayun, sir.
Wala ba yung mga pang Raider JFI? Raider J11.
Sa ngayon, sir, out of stock po.
Out of stock, okay. So meron pa yung mga iba pang ano? May iba pang mga
Ayun, sir, meron tayong side mirrors.
accessories. Okay.
Ano siya, sir? Ganito ang klase niya.
Maganda. Mga magkano ba yun?
Sa ganito, sir, is 1,500.
Okay.
Street King.
Ito, magkano kaya ito?
Sir, Ijayas, 2,500 siya, sir. Pero pag couple mo bibilhin, less 500 po.
That's 500.
Sa total.
Okay. Ito kaya.
Sir, grab bar po ng sa DC Monorack.
Ah, magkano yun?
Sa ganito, sir, is 250 po.
Ito, ano kaya
Yes, sir, ang degreaser natin, tamang-tama yan, sir, sa mga ano, mga kalawang, sa kadena, panlinis.
kalaw? Magkano kaya yun?
Sa ganyan, sir, 149 lang po. May kasama na siyang brush.
149. Mura-mura lang to. Oh, ito, mga ano ito?
Sa mga matic natin na ano.
Mga magkano ba ito? Ito, power coolant sa mga radiator, mga ano, mga sniper or yun, advanced cooling system, power coolant.
Coolant natin, sir, ay 160 pesos.
160 pesos. Ito, Yamalube ng Yamaha. Magkano kaya yan?
90 pesos lang tayo dyan, sir.
Ito, yung Shell Advance.
Sa ganyan, sir, is 350 po.
Ito, chain maintenance.
Yan, sir, set na yan. 450 po.
Magkano yan? 450. Anong ano yan?
Mga panlinis lang, sir. May cleaning agent, chain lube, tsaka brush.
Ano pa siya? Oh. Ano pa siya?
Ito po yung kasama sa kanya.
Magkano ba yan? Magkano ba siya?
Set na yan, sir. 450 po.
Maganda. Mura lang.
450 pesos lang yun, sir.
Maganda ito.
Kasama na siyang brush, saka pamunas.
Ito, magkano ito?
So, sa tail bag natin,
Tail bag sa ano? Para saan ba ito sa tail bag?
kahit saan, sir, na motor, basta ano, pwedeng kabitan ng tail bag.
Okay.
Sa ganyan natin tail bag sir, 1,650 pesos lang yan sir. Universal na yan sir.
Okay. So, meron pa po ito.
Mga bracket natin sir, pang NMAX, ADV.
Magkano yan?
Sa ganito sir, Kalaw, bracket.
Oh, dami mga accessories mga boss, aba. Kung gusto mo bumili at pumunta kayo sa MotoHive sa Lucena.
Sa ganyan sir, 2-1 na lang tayo sa ganito sir.
Okay.
Meron tayong nutshells, mga kiddie helmets, ayan.
Nutshells. Eh, pambata, ano?
Apo, half face.
Magkano yan?
Sa half face ng pambata sir, 750. Pag full face po, 940.
Para sa mga bata yun. Ito. Ito, same yan, oh.
Yes po sir, same lang po. Sa ganito naman sir, 450 pesos.
Ito yun. Oo nga. Para saan ba ito?
Mga pambisikleta natin sir. Yan.
So, yung nakikita ko yung nagmomotor eh.
Ginagamit din nila sir. Lalo pag mga malapit lang.
Kaso, nahuli yung mga ano yung mga...
Hindi siya advisable sir.
Oh, yes.
Mas maganda pa rin kung half face or full face.
Okay, ito magkano ito?
Sir ay 3-1.
3-1, okay. Ito.
1,450 po.
Okay. So, wala na pong iba.
Sa ngayon sir, yan pa lang po ang items natin. More on ano tayo sir, helmets, bracket, box, ayun.
Ito, mayroon pa. Okay. Okay, so meron kayo magpa-shoutout sa mga customers, mga
Okay lang sir. <laughs> Shout out po sa mga solid kamotohive natin. Ayun, bisita na kayo sir. Dito lang yan sa Barangay 1, Quezon Avenue, tapat po ng Yamaha.
Yamaha. This is sa Lucena City.
Malapit sa
Okay. So, sige. Ano pangalan po niyo?
Ray po.
Okay, shoutout sa inyo. So, meron pa po yung ano, may, ano po eh? Meron pa po dito.
Ayun, meron pa pala tayo sir, mga riding gears.
Nakalimutan po eh. Nakita ko eh.
Meron tayo sir, Nitro.
Nitro, yun.
Sir, 1,590 na lang siya sir. Yung dito sir ay mga bagong dating kasi yan sir.
Okay.
Tingnan natin.
Nakalimutan ko ito, mga pangtuhod. Tsaka
So ganito natin sir, yung Komine. Yung may slider patches, 1650 po siya.
Komine yun.
Yan. Tapos dito naman po sa Komine na ito ay 1150. Sa Nitro natin is 15.
Nice.
Yung turtle natin na Nitro, 15 din po.
Okay.
Ayan. Halos hindi naman sila sir nagkakalayo-layo ng presyo.
Sige. So, maraming salamat po.
Ayan sir. Thank you po.
Okay. So, hanggang dito na lang mga boss. At magkita-kita po tayo sa susunod ng vlog. Alright.